Madalas hindi ito pinapansin na gulay dahil sa ito ay pangkaraniwan lamang na makikita minsan sa tabi-tabi na tumutubo. Marami din ang hindi gusto ang malapot na tekstura nito kapag ito ay kinain. Ngunit alam mo ba na ang simple at berdeng gulay na ito ay puno ng nakakamanghang benepisyo sa kalusugan? Kung pamilyar ka sa halaman na may hugis puso na dahon at kulay lila o berdeng tangkay na madalas makita sa bakuran, malamang na alugbati yan. Kilala rin ito sa ibang bansa bilang malabar spinach. Pero dito sa atin, simpleng alugbati lang ang tawag natin. Ang gulay na ito ay napakadaling itanim, lalo na sa ating klima. Pwede itong kainin ng sariwa o kaya naman ay lutuin. Bukod sa pagiging kilala nito, alam mo ba na puno ito ng nutrients at antioxidants? Kaya naman, bukod sa sustansya, marami pa itong benepisyo para sa ating kalusugan. May dalawang klase ng alugbati, ang kulay puti at kulay pula. Ang puting uri ay may berdeng dahon at puting bulaklak, habang ang pulang alugbati naman ay may kulay rosas na tangkay at dahon. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi mo dapat baliwalain ang gulay na alugbati. Mabisa itong pang-iwas sa cancer. Alam nating lahat na nakakatakot ang cancer dahil wala pa itong permanenteng gamot. Pero paano kung sabihin kong may simpleng paraan para makatulong na maiwasan ito? Ang simpleng alugbati na madalas nating makita sa bakuran ay mayroong tinatawag na antioxidants. Isipin mo ang mga ito na parang mga sundalo na lumalaban sa mga free radicals, mga masasamang bagay na nagdudulot ng paglaki ng tumor sa ating katawan. Kaya sa bawat subo ng alugbati, mayroon kang dagdag proteksyon laban sa nakakatakot na sakit na ito. Pinipigilan nito ang constipation. Nahihirapan ka ba sa pagdumi? Huwag nang mag-alala. Ang alugbati ay mayaman sa fiber na siyang tumutulong para maging mas maayos ang pagdaan ng pagkain sa ating mga tiyan. Isipin mo na parang natural na lubricant ito para sa iyong digestive system. Kaya kung gusto mong maging regular ang iyong pagdumi at makaiwas sa constipation, isama ang alugbati sa iyong mga ulam. Simple at natural, tiyak na gagaan ang iyong pakiramdam.
Maganda sa kalusugan ng ating mga mata. Kung gusto mong mas luminaw ang iyong paningin at mapanatiling malusog ang iyong mga mata, narito ang isang simpleng sikreto. Ang alugbati. Mayaman ito sa vitamin A, isang mahalagang sustansya para sa ating mga mata. Isipin mo na parang espesyal na bitamina ito na nagpapalinaw ng iyong paningin. Kaya kung gusto mong mas makita ang mundo ng mas malinaw, huwag kalimutang isama ang alugbati sa iyong mga paboritong lutuin. Pang-iwas para sa anemia. Nakakaramdam ka ba ng pagod at panghihina? Baka kulang ka sa iron. Ang simpleng alugbati ay mayaman sa iron na kailangan ng ating katawan. Kung regular nating kinakain ang gulay na ito, makakatulong ito para maiwasan ang anemia at magkaroon ka ng mas maraming lakas araw-araw. Parang natural na pampalakas ng dugo na makikita mo lang sa bakuran. Nakokontrol ang presyon ng dugo. Nararanasan mo ba ang madalas na pananakit ng ulo dahil sa mataas na presyon? Ang simpleng alugbati ay mayaman sa mga mineral tulad ng potassium at manganese na tumutulong para maging normal ang presyon ng dugo at ritmo ng puso. Ito ay natural na gamot na nagpapagaan sa sakit ng ulo at nagbibigay ng kapayapaan sa iyong pakiramdam. Maaari mong isama sa iyong dieta ang alugbati para sa mas malusog na puso at katawan. Nagpapalakas ng resistensya. Alam mo bang ang simpleng alugbati ay parang kalasag laban sa mga karaniwang sakit? Mayaman ito sa vitamin C na siyang nagpapatibay sa ating resistensya. Sa bawat dahon na iyong kakainin, mas lumalakas ang iyong katawan para labanan ang ubo, sipon at iba pang sakit. Kaya kung gusto mong manatiling malusog at malayo sa sakit, isama ang alugbati sa iyong dieta. Ang alugbati ay maaari ring gamitin bilang isang herbal na gamot para sa iba't ibang mga karamdaman. Para sa balat, maaaring gumawa ng paste mula sa dahon ng alugbati at ilapat ito sa balat para magbigay ng hydration, protection at paghilom. Maaari ring pakuluan ang dahon ng alugbati at gamitin ang tubig nito para maghugas ng balat o maglanggas ng sugat. Para sa atay, maaaring kainin ang alugbati bilang salad, gulay o prito. O kaya naman inumin ang katas nito. Maaari ring gumawa ng tsaa mula sa dahon ng alugbati at inumin ito araw-araw para makatulong sa pagpapanatili ng malusog na atay.
Para naman sa buni, ang malapot na dagta ng dahon at baging ng alugbati ay maaaring ipahid sa balat na may buni upang mapabilis ang paggaling nito. Pananakit ng ulo. Ang malagkit na dagta ng dahon at baging ng alugbati ay maaaring ipahid sa ulo upang makatulong sa pagtanggal ng pananakit nito. Pananakit ng sikmura. Ang pinaglagaan ng ugat at baging ng alugbati ay maaaring inumin upang makatulong sa pagtanggal ng pananakit ng sikmura. Gamot sa pigsa. Ang tradisyonal na paggamit ng alugbati para sa pigsa o iba pang pamamaga sa balat ay sa pamamagitan ng paggawa ng poultice. Ang poultice ay isang uri ng panapal na gawa sa mga dahon o halaman na dinikdik. Kumuha lamang ng isang dahon ng alugbati, dikdikin ito at saka ito itapal sa bahagi na may pigsa. Ulitin ang proseso ng 2 beses sa isang araw. Ang layunin nito ay mapahinog at mapalabas ang nana ng pigsa. Gusto mo bang makuha ang lahat ng benepisyo ng alugbati? May dalawang simpleng paraan para dyan. Kainin ang mga dahon nito o inumin ang katas nito. Pero syempre, ang pinakasikat na paraan para ma-enjoy ang alugbati ay ang ginisang alugbati at ihalo ito sa iba pang mga lutuin. Napakasarap at napakadaling gawin, kaya naman ito ang paborito ng marami. Napakadali lang magparami ng alugbati. Hindi mo kailangan ng green thumb para rito. Maaari mo itong itanim gamit ang mga buto o mas madali pa, itusok lang ang mga tangkay nito sa lupa o sa paso. Sa ilang araw lamang, sisibol na ito at magkakaroon ka na ng sarili mong supply ng sariwang alugbati. Ang alugbati ay isang natural na gamot na maaaring makatulong sa atin sa iba't ibang paraan. Ngunit hindi ito dapat gawing kapalit ng mga reseta o payo ng mga doktor. Dapat maging maingat at responsable sa paggamit nito upang maiwasan ang mga komplikasyon o masasamang epekto. Ikaw ba, ka-urban? Kumakain ka din ba ng alugbati? Anong recipe ang pinakagusto mo dito? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para marami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.